Na-try mo na rin ba mag-auto border sa Excel? Yung tipong kada type mo ng 1, 2, 3, 4, 5, eh nagkakaroon ka ng borders. Tara, turo ko sa'yo.
Kaalam, eto na pala yung sample na data ko. Hinighlight o sinelect ko yung specific na data na gusto ko. Pumunta ako sa conditional format, new rules, kinlik ko, tapos use a formula. Dito, i-click mo yung kantuhan na to, yung B4. Tapos, ipipress mo yung F4 na key. Dalawa, dapat dollars tapos B4. Pumunta ka sa format, punta ka sa border, click mo yung outline, then click OK. Then OK ulit ito. Ngayon, kapag nag-type ka na dyan ng 1, ayan o, 2, nagkakaroon ka na ng auto border. Dahil yun sa ating condition na nilagay. Ngayon, hanggang dito ko o nakita nyo, hanggang row 20 lang tumalab yung outline o yung auto border natin. Bakit? Kasi yung ating hinighlight nung pinakauna o yung ating condition, punta ka dito sa manage rules, is hanggang row 20 lang. Kung gusto mo habaan yan, adjust mo lang ito. For example, gusto mo hanggang row 30. Ayan, ito 30. So, palitan ko, ginawa ko 30, then click OK, then apply. Kapag tatry na natin yan, okay, ito, kumuha ko dito 1 to 4, hinighlight ko, dinrag ko yan. So, dito hanggang 30, meron. Kapag itatry ko yan, ibababa ko pa, dapat wala yan kasi yung ating condition hanggang 30 lang, pwede mo dagdagan, nasa sayo naman.
Diba? Basic lang. I hope nakatulong sa'yo yung technique na to. Like and follow for more Excel tip.